Mabili kaya tayo saging.
Siyempre tayo, mga unggoy tayo.
<laughs> Di ba, Moy?
Di ba mo?
<laughs> Dapat isa lang ah. Oo, tama. Daming ulam yan. Gilid mo muna yan, Son.
Mali pa yung nabigay ko, bago pa ng isang daan nabigay ko, luma pa yung na iwan sa akin.
Saan na yun? Sino yun?
Sa ilalim eh.
Ah. Angat po. Angat mo, Son.
Alin?
Angat mo. Ilagay mo dyan sa ano. <laughs> Mag-ano muna tayo, magbinukid ba? Alsahin mo.
Grabe naman si ate, hindi man tinanggal ng ano na to.
Balik.
Alin mo yung ano?
Open sesame.
Pag umaga. Uy.
<laughs>
Diba? Yan, nadaganan.
Papalag yan.
Up. Oh.
Yan. Kain tayo mga guys.
Huwag kayong umiyak ha.
<laughs> Asan na yung kamatis? Pisain natin dito, may sili.
Parang gano'n lang kabundukan ah. Budol ah. Hindi luto, no?
Hindi, half cook lang yan. Oh. Kain tayo, mga kabertoso.
Okay.
May buto pa naman yan.
Hindi ko na inano sa mantika. Matigas pag mantika eh.
Okay na. Oo, kinakain ko, hindi lang. Nagpaluto akong pansit eh, kanina. Dalawa. Ayan, oh, kaya ano.
Nasaan na?
Kinain ko kanina. Ay! Nakalimutan ko ibigay sa kanya.
Yung ano yan?
Cash, ano yun eh, may bayad yun eh.
Wala yun, nakalimutan na yun.
Wala.